I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Sniper, papahuni muna tayo ng Bluetooth speaker. Meron ditong panabuhan. Ating papahunihan. Ay, inabot kami ng ulan. Doon sa aming pinistuhang padapuan ng mga ibon. Ang lakas. Kaya kami punta muna dito sa dampa ni Nelson.
Ano kay Bunso? Pupugi.
Sisilong muna kami. Natulong abuhan.
Hmm, yung gibahan no. Tagal na nito, pero ganito libat nila eh.
Hmm, yung tinatambay.
<clears throat> Oo. Pag yung nangangati nung una, ay dito ang tulugan noon.
Itong kayutian ni Nelson, oh.
Mga tatlong araw, dalawa ni Tano.
Lawak din. Ah, pagulaw ng ulan, saka tayo pipisto ulit. Papahuni tayo dito ng limukin, baka merong sumulpot.
Malapit yan.
Meron tayong kura dito. Dito sa ibabaw. Yung panabuhan ng ibon. Kaya lang, maulan. Masakit sa mata pag napapapakan. Kaya na nga pala, ano, nung paparito kami, meron ditong lumipad na tatlong labuyo. Hindi agad namin napansin. Sayang, dalawang inahin tsaka isang tandang. Nanunuka ng mga bunga ba ng laglag na kulasi. Ah, maulan mga ka-sniper. Sumilong na lang muna ako dito sa kura. Mamaya-maya kami lalakad. Baka may dadapo pa dito. So, mga ka-sniper, yung ginawang kura ng mga hunter namin. Ito naman yung ibabaw. Yung pinakampanabuhan. Nagkaabang-abang lang at naulan naman, hindi makaalis. Kami sa dampa nito ni. Kami magsasaing na lang muna. Gutom na. Walang almusal na umakyat sa gubat. Wala kaming nadali doon sa mga panabuhan. Gawang maulan, ang sakit sa mata ng bagsak ng ulan. Tagilid pa ang sight ng baril.
Basa oh. Tuyo muna. Sasaing muna si Chong. Aming almusal tanghalian. Ulam ay sardinas. Tsaka yung tuyo nito ni iihaw natin. <laughs> Sabi pa, sana wala yung tuyo ko ah. Tinira ng dalawa yun.
Nawala ka ay.
Nakababa na si Tony. Kumuha na rin ng kayuti ano.
Kumuha kayo ito eh. Pinakain sa kabayo. Pero maagap yun, siguro umahon. Ano?
Mm-hmm.
Nag- Nakapag-abono na.
Ano, minute na uli yung mga idol. Yan ang kanyang sitawan nito ni oh. Malalaki na rin. Nilagyan ng abono kanina. Nung isang punta namin dito, wala pa ito. Siguro nung isang araw lamang niya ito nilagyan ng ano. Nilagyan ng mga pagapangan. Lalaga tayo. Para masarap may sabaw ano. Yung mura. Lalaga ulit kami ng sayote.
Sayote buko.
Sayoting buko. Sausaw lang sa sabaw ng sardinas.
Oo, ay, ayos yan.
Ayos na. May tuyo.
May tuyo, ano?
Mm.
Nandyan?
Mm. Ayos na yan. Oh, tuyo. Wala lang kalamansi. Pero may sili. Ayun o.
Asan?
Ang akong sili doon, kay Nelson. Akong limang piraso. Kakain muna kami.
Nakulo na.
Kala ko mantika ito, palay asin.
Ayun.
Sabay iihaw yung tuyo.
Hindi na mamamatay. Wala
Yan na mga ka-sniper, luto na.
Kakain na.
Kakain na kami ng nilagang sayote. Sardinas.
Oo.
Itong ulan na naman. Na kami mga ka-sniper. Kumain lang kami sa gubat. Inabot na nga ng ulan kanina. Dumayo na lang kami ng kain. Wala kami na target. Hanggang maulan.
Nabaril.
Ilang kamote ano? Ay, kalabasa. Kanina rin kalabasan. Gani. Ayan, mga sniper, oh, nalago ng kalabasa ng isa naming kapitbahay. Ay, gani.
Ang limit.
Mm. Hindi rin pinuputulan ah.
Kung akin na ay inano ko ba ako, bagay tinisting ko lang.
Testing lang. Lawak din oh.
Malawak lalo yung kay Nugi, o yun.
Okay, mga ka-sniper. Maraming salamat ulit sa pagsuporta sa aking channel. God bless. Uwi na. Mula kaya dito, Chong?
Umulan.
Lakas ng ulan sa bundok eh.
Nakuha kami sa dampa.